Hello, hello, sound check. Yo. What is up guys? Magandang gabi po sa ating lahat. Kasama po ulit tayo sa biyahe. Samahan niyo muli ako guys, no? Hindi tayo sasagad ngayon. Hanggang alas 11 lang tayo kasi may pasok pa tayo bukas. Let's go! Ayan guys, mag-online na tayo. Kuha na tayo ng, hintay na tayo ng booking. Yung malalapit lang. <laughs> Gurami Warriors tayo eh. <laughs> Hintay-hintay na tayo. So meron tayong booking. Mandaulo yung Makati po ito. Accept. Alright, let's go. Punta na po tayo dun sa ano, unang pasahero natin. Sana mga kapatid, naririnig nyo ako kasi dito yung mic natin eh. <laughs> Naka half face lang po tayo, no?
In 400.
So hindi ko pa kasi siya na-fix dito sa ano natin, sa intercom mic natin. Ayusin ko na lang pagka may oras. Confirm ko lang yun, mama. Yung papasok pa lang po kayo, madam.
Ha?
Papasok pa lang ng trabaho.
Oo.
Ah, di pa naman tayo late, no?
Ah, hindi pa naman.
Ayun, <laughs> ay, no U-turn pala. Wait lang.
Stoplight lang naman ang problema natin sa ibang Yun lang po kasing lugar na yan yung napipin sa lugar na.
Ah. Wala na siguro ano, dito po, madam.
Apo.
Ah, okay.
The destination is on.
Dito tayo sanay sa kanan.
<laughs> Ah, <laughs> aba, makakapagpahinga pa ka po na.
<laughs>
Mahaba-habang ano pa, tulog.
Okay na po.
Ay, ma'am, salamat po. Ingat. Salamat po. So yun guys, drop na natin yung first passenger natin. Ayun kay, so nakakuha na tayo ng second booking. So Makati to Makati rin to. Pero ang lalayo ng pick up location. Ang layo ng pick up location, 2 kilometers mga master. Oh.
Turn right onto Makati Avenue, then turn left onto Lumbia Avenue.
Nakakapasok kaya tayo doon, sir? Aabot ba tayo doon sa kampanya? <laughs> May ano eh, kampanya eh.
Kahit hanggang doon na lang po sa may.
Sige sir, turo na lang ako. Dito na na po, sir. <laughs>
Thank you po.
Salamat po, sir. Salamat po, salamat. So yun mga ka-friends, maghanap ulit tayo ng pangatlong booking natin. Aha. Mayroon pa tayo na daanan na ano doon, nangangampanya. So yun guys, ako tayo isang booking. Papunta naman siya ng Mandaluyong.
Left onto Acacia. Turn left onto Acacia. In 300
Hi, good evening sir. Shower cup po. Shower cup. Kasi na ba? Okay na ba? Ah, ano po. Map.
meters, turn right.
Ayun. Ayun. Sir, thank you po. Ingat po kayo. Ayun guys, kukuha tayo, drop na tayo sir. Ulit tayo ng panibagong booking. Alcohol, doon. So may Ortigas din po. May Green Meadows, tama?
Take the next right onto Epifanio de los Santos Avenue, C4.
Ah, okay. Kaso, maano pa yun sir? Matraffic pa pa ganitong oras.
You have arrived.
Okay. Sakto. Okay po, salamat din po. Na-drop na natin si sir. So, medyo long distance to. No? <laughs> Hanap pa tayo ng booking. Sir, thank you po. Ang gagapang tayo. <laughs> Gapang-gapang lang. Ay. Grabe, wala akong nakuhang booking pabalik. <laughs> Ito, wala pa hanggang alas 11. Uwi na ako ng bahay. <laughs> Garahe na. So yun guys, nakakuha tayo ng booking papuntang Ortigas. Drop natin doon, kukuha tayo ng isang booking pauwi sa atin, no? Dito na tayo sa location ng passenger natin. Sa panglima na to.
Take the next.
So yun guys, kaka-drop lang natin ng isang passenger natin, no? So ito yung panglima.
Dapak mo. Ilang liters yan?
Yung 5.5. Ay ito, 43.
Kasya dalawa kayo, friend?
Pag half face siguro yung pahiga, half face, yung ganito.
Dalawa kasya?
Pero pahiga, yung mga maliliit na ano, size ganun. Ano pa tayo na isa, pauwi sa bahay, no? So yun guys, kukuha tayo ng isang ano, booking papuntang Cainta ulit. So, kukunin ko na to. Cashless pa. <laughs> Puro cashless. Okay na lang, okay lang yun. Punta na tayo sa pick up location. Saan ba tayo pwede?
Nati Izakaya may be closed by the time you arrive.
Punta na natin yung last passenger natin for tonight's video. <laughs> Mga cashless eh. Pero okay lang yan.
In 600 meters, turn left after
Tanggapin pa rin natin. Pwede naman natin ano yun, transfer via GCash. Wait lang pa nga. Sa kaya.
Igo na. Oh. Ha?
You're right, pick up point.
Ingat.
Okay na po, nakalock na po. Okay. Alright. Let's go.
Bye.
Bye po. <laughs> Nakisabay. Sakto, pauwi na ako eh. Nakakuha pa ako ng booking.
Ah, saan po kayo nauwi?
Sa Taytay, madam. Kaya sakto lang. Hi. <laughs> Oo. Ay, ma'am, pauwi ka na? Ah, di naman tayo nagmamadali. Ah, talaga sa Ortigas, Sophia Padana. Oh, lipat kita ng ano, rota. Saan man yan eh. Bukas.
Doon sa may white na
Kaya lang. Ah, la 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 la. Madam. Ah, wait lang. <laughs> Papuntang ano bahay niyo, ma'am? Pasok natin sa gate, joke. <laughs> Yeah. Di, wala ma'am, joke lang. <laughs> Ah, ay ma'am, okay na po. Cashless to. Ingat po. So, yun. Yun guys, at pauwi na tayo. <laughs> Maraming salamat po muli sa pagsubaybay sa ating munting vlog.
A. Rodriguez Avenue.
Huwag mong kalimutan mag-like, share and subscribe. At i-hit nyo na rin ang notification bell. Excuse me po. <laughs> Para ma-update kayo sa mga i-upload kong at sa mga updated natin na videos.
Take the next right onto A. Rodriguez Avenue.
Maraming salamat po muli. See you in the next vlog. Babush!